Yes, isang mapagpalang araw muli, mga kaseryoso. Papakita ko sa inyo ngayon yung kaibahan nga dito sa naging pahayag ni Senador Robin Padilla, dito sa naging pahayag ni Senador Joel Villanueva, dito nga sa issue sa West Philippine Sea. Bago tayo magkomento, panoorin muna natin.
I think it will help us understand all the more ano ba talaga yung pinaglalabanan dito sa West Philippine Sea. Unfortunately, and I would say this with all humility, na ang dami nating naririnig, nakakalungkot na kapwa natin Pilipino, iba-iba yung sinasabi. Para ho bang wala tayong baseline truth, ano ba talaga yung sa atin? Lagi nating naririnig, for instance, yung salitang EEZ o yung Exclusive Economic Zone. Pero ilan po ba sa atin talaga yung nakakaintindi ng EEZ? Ilan po ba sa atin talaga yung nakakaintindi nitong nakaraang paglabas ng arbitral ruling na nagsasabing atin nga ang West Philippine Sea? Yung ba yung exclusive economic zone, alam po ba ng taong bayan, malinaw po ba sa atin lahat na yung arbitral ruling at yung part ng ating EEZ, kasama po yung Ayungin Shoal, kasama po yung Scarborough Shoal, napakalinaw po nun. Dapat wala ni isa sa atin na Pilipino na magsasabing, "Hindi, hindi pa tapos yan," or questionable pa yung claim na yan. Dapat ngayon pa lang ho, i-reject natin yon kasi kahit sino pa ho tayo, no? And again, I'm talking with all humility. Dapat magkaisa po tayo. Hindi na natin kinu-question <laughs> itong arbitral ruling, itong EEZ. Kailangan ituro ito sa ating mga estudyante habang nire-recite natin yung Panatang Makabayan, habang pinag-aaralan natin yung ating yaman tubig ng ating bansa, yung pinag-aaral natin ng ating mapa, yung NAMRIA, dapat easy to understand na ito'y parte ng ating exclusive economic zone na pagka mula doon sa ating baseline, eh, merong 200 nautical miles ay pag-aari ng Pilipinas. Ganun ho kasimple. Dapat lahat tayo, we are united on this.
Yan, napakalinaw nitong naging pahayag ni Senador Joel Villanueva dito nga sa West Philippine Sea, na mula sa ating baseline, 200 nautical miles ay pag-aari ng Pilipinas o yung tinatawag na EEZ, Exclusive Economic Zone.
At nagkaroon nga dito ng arbitral ruling noong July 12, 2016 na pinaboran o kinatigan ang Pilipinas dito sa West Philippine Sea. Ito yung naging desisyon ng UNCLOS o yung United Nations Convention on Law of the Sea. Kaya malinaw na wala tayo dapat pagtalunan kung sino ang nagmamay-ari dito sa West Philippine Sea. Dahil pag-aari ito ng Pilipinas ayon nga sa arbitral ruling. Panoorin naman natin yung naging pahayag nga dito ni Senador Robin Padilla.
Alam nyo, itong napaka-sensitive na issue nito. At isa lang ang alam ko. Kasi hindi naman po ako nagpunta dyan sa West Philippine Sea na hindi ako na-brief ng military. Nung panahon na yan, ang alam ko, dyan sa UNCLOS, nakalagay dyan sa UNCLOS, ang linaw na yung mga disputed islands, kailangan yan status quo. Sinabi yan nandyan yan sa UNCLOS. Ano? Kaya, nung ako'y nagpunta dyan, nung ako'y umikot dyan, eh naiintindihan natin kung ano yung pinagtatalunan dyan sa West Philippine Sea. Kaya ang linaw po na nung panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong klaseng escalation. Ang nangyayari noon, kapag ka may nangyaring medyo mabigat, nadi-de-escalate sa kaagad. Ngayon lang kasi ito medyo lumaki na lumaki. Ngayon, EEZ yan, ibig sabihin, yan ay economic area yan, pwede tayong magnegosyo dyan, magtulungan tayo dyan, ilan ang kapitbahay natin dyan, ilan ang may claim dyan, ilan ang bansa na nagsasabing pagmamay-ari nila yan, ba't hindi tayo magkaroon ng pag-uusap at umpisahan natin magnegosyo dyan, mag-business dyan. Huwag tayo sana, huwag ito lumaki, huwag ito.
Ayan. Ayan, napakinggan nyo yung sinabi nito ni Senador Robin Padilla. Ilan daw ang bansa ang may claim dyan? Bakit hindi tayo mag-usap? Wala na nga tayong dapat pag-usapan. Sabi nga ni Senador Joel Villanueva, wala tayong dapat pagtalunan dyan sa West Philippine Sea. Kasi Pilipinas na ang nagmamay-ari niyan. Tapos ngayon sasabihin ni Senador Robin Padilla na ilan bang bansa ang nagke-claim dyan, bakit hindi tayo mag-usap?
At take note, gaya ng sinabi ko kanina, na itong arbitral ruling na kung saan ay si former President Rodrigo Roa Duterte na ang Pangulo ng Pilipinas. Nung pumunta raw ito dito sa West Philippine Sea, itong si Senador Robin Padilla ay status quo muna. Hindi, nung pumunta ka, eh, tayo na yung nagmamay-ari dyan sa West Philippine Sea, lumabas na yung arbitral ruling. Malinaw yung pagkakasabi ni Senador Joel Villanueva na wala tayong dapat pagtalunan dito. Kasi Pilipinas na nga yung nagmamay-ari nito. Parang magulo yata yung statement na ito ni Senador Robin Padilla. Hindi naman sa inaano natin itong si Senador Robin Padilla. Siyempre, artista yan eh. Sikat yan. Bad boy image yan. Di ba, yun ang gustong-gusto nating mga Pilipino. Yung artista, sikat. Kaya nga ito nanalong senador eh, kasi artista to eh. Pero pansinin nyo na lang kung ano nga yung kaiba ng statement niya dito sa issue sa West Philippine Sea. Ikumpara natin dito sa naging pahayag naman ni Senador Joel Villanueva. Kaya kayo mga kaseryoso, kaninong pahayag ang paniniwalaan nyo dito? Yung naging pahayag ni Senador Joel Villanueva o yung itong naging pahayag ni Senador Robin Padilla? I-comment nyo na lang dito sa baba para malaman ko naman kung ano ang inyong mga opinion. Muli, maraming salamat. Thank you for watching and God bless.
Ngayon, EEZ yan, ibig sabihin, yan ay economic area yan, pwede tayong magnegosyo dyan, magtulungan tayo dyan, ilan ang kapitbahay natin dyan, ilan ang may claim dyan, ilan ang bansa na nagsasabing pagmamay-ari nila yan, ba't hindi tayo magkaroon ng pag-uusap at umpisahan natin magnegosyo dyan, mag-business dyan. Huwag tayo sana, huwag ito lumaki, huwag ito